Kahulugan ng brown na ahas sa panaginip. Ang panaginip ng isang kayumangging ahas ay isang matinding panaginip. Ang brown na ahas ay kumakatawan sa iyong pinakamalalim na hangarin na lumitaw. Ito ang pinakagusto mo sa iyong puso at walang nakakaalam. Kasama dyan ang material, propesyonal, personal o espiritual na buhay. Ito ay isang panaginip tungkol sa kaalaman sa sarili. Kung napanaginipan mo kamakailan ng tungkol sa isang kayumangging ahas, huwag matakot dahil maaaring hindi ito nakakatakot na tila. Ang mga ahas sa pangkalahatan ay kadalasang ginagamit bilang mga simbolo sa mga panaginip na kumakatawan sa pagbabago, pagpapagaling at pagrenew. Ang brown na ahas sa partikular ay nagtataglay ng interpretasyon at kahulugan nito. Bagamat ang kayumanggi ay maaaring pumukaw ng mga kaisipan ng makalupang mga tono o mga patlang ng baka, mayroon din itong simbolikong bigat. Sa mga panaginip, ang kayumanggi ay madalas na tumuturo sa katatagan, saligan at isang matatag na koneksyon sa kalikasan. Kaya ang kayumangging ahas na ito ay maaaring sumagisag na ikaw ay mahusay na pinagbabatayan at nakikipag-ugnayan sa iyong mga instinct. Kaya sige at yakapin ang iyong panloob na snake charmer. Ang pinakamahalagang bagay sa panaginip na ito ay ang kamalayan sa sarili. Ito ay magdadala sa iyo ng kaalaman tungkol sa iyong pinakamalalim na pagnanasa, kahit siguro hindi mo namamalayan. Tignan mo ang panaginip, naisip mo na ba talaga kung ano ang gusto mo at gumawa ka ng aksyon para makamit ang hangaring iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng kayumangging ahas. Ang panaginip na makakita ng brown na ahas ay may kinalaman sa iyong pinakamalalim na pagnanasa. Maaaring hindi ito ang kaso, ngunit kadalasan ang pagnanais na ito ay para sa mga solusyon sa mahinang sisingilin na kapaligiran na iyong naranasan. Kabilang dito ang pagkabalisa sa trabaho o kahit na mga sitwasyon sa pamilya na sumisipsip ng iyong enerhiya. Mag-ingat na hindi mahawa ng kapaligirang ito at tamasahin ang iyong pagnanais na mapabuti ito upang gumawa ng mga aksyon na nagdudulot ng higit na pagkakaisa at kapayapaan sa kapaligirang ito. Ang mga pagsasanay sa pagmumuni-muni at pag-iisip ay makakatulong sa iyo na mabawi ang pagkakaisa at kapayapaan sa loob, anuman ang maling kapaligiran na iyong kinaroroonan. Tandaan na ang lahat ay nasa loob mo at hindi sa labas. Kailangan mong kontrolin ang iyong emosyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na kayumangging ahas. Gayunpaman, alinsunod sa kahulugan ng nakaraang panaginip, ang panaginip ng paghawak ng isang kayumanggi na ahas ay nagpapahiwatig na mayroon kang mga kondisyon na kailangan mo upang matupad ang iyong pinakamalalim na pagnanasa. Kung kailangan mo ng lakas, meron ka ng pusong bakal. Ang kailangan mo lang gawin ay gamitin ang mga tool na ito upang matupad ang iyong malalim na mga hangarin. Ito ay ganap na nakasalalay sa iyo. Kung ang pagnanais na ito ay bagong pag-ibig, maging handa na lapitan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kayumangging ahas sa tubig. Ang kahulugan ng panaginip ng kayumangging ahas sa tubig ay karaniwang para sa mga taong karaniwang walang oras upang gawin ang gusto nila. Meron silang abalang buhay at ginugugol ang kanilang mga araw sa trabaho at personal na buhay. Sila rin ay mga tao na may buong schedule. Ang panaginip na ito ay isang babala upang pabagalin ka at gawin ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan dahil ang buhay ay hindi lamang gumagana at tumatakbo. Makakatulong ito kung meron ka mga sandali ng kalmado at masaya. Kung hindi, hindi magtatagal ang iyong katawan at isip. Ingatan mo ang iyong routine. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking brown na ahas. Nakakatakot ang panaginip ng isang malaking kayumangging ahas. Ang panaginip na makakita ng isang kayumangging ahas na may napakahaba at malaking sukat ay nagpapahiwatig ng isang makabuluhang pagbabago na magaganap sa iyong buhay. Sa pangkalahatan, ang matinding pagnanais na meron ka ay ang trigger. Walang paraan upang malaman kung ito ay magiging mabuti o masamang bagay. Depende ito sa iyong kagustuhan dahil kung gusto mong lumipat ng trabaho, tiyak na kailangan mong umalis sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Tignan mo na lang, ito ay simbolo ng pagbibitiw. Ngunit tandaan na ang panaginip ay dumarating din upang magbigay ng babala na ang iyong mga hiling ay matutupad at iyon ay magiging isang malaking problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na kayumangging ahas. Ang kahulugan ng panaginip ng isang maliit na kayumanggi na ahas ay nagpapakita na may maliit na pagkakataon na nais mong matupad ang iyong nais. Ang panaginip na ito ay dumarating din bilang isang babala na hawakan ang iyong sarili ng mga tool na kailangan mo upang matupad ang iyong mga pangarap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa inatake ng isang kayumangging ahas. Babala, ang panaginip na inaatake ka ng isang kayumangging ahas ay karaniwang hindi magandang senyales. Ang interpretasyong ito ay maaaring mag-iba depende sa iba pang mga katangian ng ahas. Kung nakagat ka ng ahas, ito ay senyales ng panganib. Ngunit sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay nangangahulugan ng isang nalalapit na hamon. Maaari rin itong isang pagtataksil sa pagitan ng mga kaibigan o kahit na pag-ibig. Ang pinakamahalagang bagay ay manatiling kalmado at gumawa ng tamang desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kayumangging ahas na nakakagat ng isang tao. Kung makakita ka ng kayumangging ahas na kumagat sa ibang tao, nangangahulugan iyon na ang taong iyon ay magkakaroon ng problema na makakasangkot sa iyo. Direkta o direkta. Subukang suriin ang mga tao sa paligid mo upang makita kung paano ang kanilang buhay. Sabihin sa tao sa iyong panaginip kung ano ang magagawa ng taong iyon para mabawasan ang problema. May posibilidad na matulungan mo ang taong ito na maiwasan ang mga masasamang bagay na mangyari. Ang panaginip na ito ay tiyak na dumating upang bigyan ng babala at iba, ipabatid na maaaring may mangyari na kakilakilabot. Kung malalaman mo kung ano ang sitwasyon, tiyak na mas madaling iwasan ang problemang ito kaysa sa pagsisikap na ayusin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng kayumangging ahas. Ang panaginip na pumatay ng isang kayumangging ahas ay nangangahulugan na may nawawala sa iyong personal na buhay. Ang kakaiba sa panaginip na ito ay hindi mo alam ang tungkol dito. Yung feeling na may kulang ka, subukan suriin ang iyong buhay at makikita mo ang sagot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na kayumangging ahas. Ang kahulugan ng panaginip ng isang patay na kayumangging ahas ay nangangahulugang tapos na ang panganib. Walang alinlangan na nakakaranas ka ng mapanghamong sitwasyon o hamon sa trabaho o personal na buhay. Isang bagay na kakilakilabot ang maaaring mangyari sa iyo kahit na hindi mo namamalayan. Ngunit huminahon, ang patay na kayumangging ahas ay nangangahulugan na ang lahat ay maayos.